Ikaapat Kabanata. Maaari ka pa ring maligtas. Kung ikaw ay naiwan, maaaring iniisip mong nasiraan ka at napalampas ang iyong pagkakataong mabuhay sa langit ng walang hanggan kasama ang Diyos. Hindi iyon ang kaso. May pag-asa pa sa'yo. Maililigtas ka rin. Makikita mo muli ang iyong mga mahal sa buhay na naglaho sa rapture. Ang desisyon ay ganap na nasa iyo. Kailangan mo lang gawin ang tamang pagpili. Mahal ka ng Diyos at gustong makasama ka ng walang hanggan. Ngunit may problema at ito ay tinatawag na kasalanan. Ang kasalanan ay ginagawa at kahit na iniisip ang anumang bagay na hindi perpekto at banal. Bawat isa sa atin ay nakagawa ng kasalanan. Hindi natin ito matutulungan. Ito ay ating kalikasan. Hindi mahalaga kung ano ang iyong kasalanan o kung gaano kalaki o kaliit ang iyong nakikitang kasalanan. Maaaring ito ay pagsisinungaling, pagnanasa, pagmamataas, o pagpatay. Anumang kasalanan ay kasalanan sa mata ng Diyos. Walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. Roma 3:12. Ang Diyos ay perpekto at walang kasalanan at matuwid sa lahat ng paraan. Kaya, gayon din kung saan siya nakatira, langit. Ang kasalanan ay kabaligtaran ng Diyos. Ang kasalanan ay hindi maaaring umiral sa langit. Dahil ang mga tao ay likas na makasalanan, walang sino man ang maaaring mamuhay kasama ang Diyos maliban kung ang problema sa kasalanan ay aayusin muna. Kaso sina Adan at Eva. Nanirahan sila sa hardin ng Eden kasama ng Diyos. Nakita nila ang Diyos araw-araw. Ang langit ay nasaan man ang Diyos, kaya sila ay naninirahan sa langit. Pagkatapos nilang magkasala at kumain mula sa ipinagbabawal na puno, sila ay pinalayas sa hardin. Hindi na sila mabubuhay kasama ng Diyos. Itinala ng kasulatang ito ang pangyayaring iyon. Ipinadala siya ng Diyos na si Adan mula sa halamanan. Pinaalis siya ng Diyos sa halamanan ng Eden upang bukirin ang lupa kung saan siya kinuha. Kaya pinalayas niya ang lalaki. At siya'y naglagay ng mga kerubin sa silanganan ng halamanan ng Eden at isang nagniningas na tabak na lumiliko sa lahat ng dako upang bantayan ang daan patungo sa punong kahoy ng buhay. Genesis 3:23 23 hanggang 24. Narito ang mabuting balita. May solusyon ang Diyos para sa problema ng kasalanan. Siya ay humihingi ng sakdal at walang bahid na sakripisyo upang mabayaran ang kasalanan. Noong unang nagkasala sina Adan at Eva, pinatay ng Diyos ang isang hayop upang bihisan sila at mabayaran ang kanilang kasalanan. Ang Panginoong Diyos ay gumawa ng mga kasuotan na balat ng hayop para kay Adan at para sa kanyang asawa, at dinamitan sila. Genesis 3:21. Sa panahon ng Lumang Tipan bago dumating si Jesus, ang mga tao ng Diyos ay nag-alay ng mga hayop upang tubusin ang kanilang kasalanan. Kung ang sino man sa karaniwang tao ay magkasala ng hindi sinasadya, sa paggawa ng alinman sa mga bagay na iniutos ng Panginoon na huwag gawin at nagkasala, kung ang kaniyang kasalanan na kaniyang nagawa ay mapakilala sa kanya, ay magdadala nga siya ng isang kambing bilang kaniyang handog, isang babaeng walang kapintasan, dahil sa kanyang kasalanan na kanyang nagawa. Ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng handog para sa kasalanan, at papatayin ang handog para sa kasalanan sa lugar ng handog na susunugin. Levitico 4:27 hanggang 29. Sa ilalim ng lumang sistema, dinala ng mataas na saserdote ang dugo ng mga hayop sa banal na lugar bilang hain para sa kasalanan, at ang mga katawan ng mga hayop ay sinunog sa labas ng kampo. Mga Hebreo 13:11 New Living Translation. Huwag tumakbo upang maghanap ng hayop na maaari mong isakripisyo upang mabayaran ang iyong kasalanan. Inalagaan na ng Diyos ang handog na hain ng permanente para sa iyo. Mahal na mahal ka niya, kaya ipinadala niya si Jesus, ang kanyang perpekto at walang kasalanan at matuwid na anak, pababa sa lupa upang mamuhay bilang isang tao. Si Jesus noon ay isinakripisyo para sa iyo. Siya ay ipinako sa krus upang tubusin ang iyong kasalanan. Alam nating gumana ito dahil hindi patay si Jesus. Binuhay siya ng Diyos mula sa mga patay. Pagkatapos ay nagpakita si Jesus sa daan-daang tao sa kanyang muling pagkabuhay. Ang kailangan mo lang gawin ngayon ay maniwala. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Juan 3:16. Paniniwala.
Mukhang napakasimple, hindi ba? Ngunit iyan ang kabalintunaan. Ito ay hindi simple sa lahat. Kung tutuusin, mahirap talaga ang paniniwala. Sinasabi ng Biblia na makitid ang daan patungo sa Diyos at hindi ito nasusumpungan ng karamihan. Iyon ay dahil nakasanayan na nating magsikap para sa kung ano ang gusto natin dito sa lupa. Kung mas mahirap tayo, mas marami tayong nakukuha. Gustong-gusto naming ipagmalaki ang aming mga nagawa. Gustong-gusto naming maging kontrol. Hindi iyon ang paraan ng Diyos. Ang Diyos ang may kontrol at tungkol ito sa ginawa ng Diyos, hindi sa ginawa mo. Ang kanyang solusyon ay isang regalo. Regalo niya sa iyo ang kanyang anak, kailangan mo lang tanggapin. Ngunit ang Diyos na mayaman sa awa, dahil sa kanyang dakilang pag-ibig na inibig niya sa atin, kahit na tayo ay mga patay sa pamamagitan ng ating mga pagsalangsang, ay binuhay tayo kasama ni Kristo. Sa pamamagitan ng biyaya ay naligtas kayo, sapagkat sa biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at hindi iyon sa inyong sarili. Ito ay kaloob ng Diyos. Efeso 2:4-5, 8. Sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa inyong sarili. Ito ay kaloob ng Diyos, hindi ng mga gawa, na walang sinumang magmapuri. Efeso 2:8-9. Kita mo, ang biyaya ng Diyos ang nagligtas sa iyo. Bilang mga makasalanan, tayo ay napahamak sa buhay na walang hanggan na malayo sa Diyos. Iyan ang tuntunin ng Diyos. Ang grasya ay ang Diyos na nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa atin sa pamamagitan ng pagpapatawad sa atin batay sa ating paniniwalang si Jesus ay namatay para sa ating mga kasalanan. Tinatrato ng Diyos si Jesus sa paraang nararapat na tratuhin tayo. Si Jesus ay ipinako sa krus. Ginawa iyon ng Diyos upang tratuhin niya tayo sa paraang nararapat na tratuhin si Jesus. Si Jesus ay nasa langit na kasama ng Diyos. Ang taong naniniwala sa hindi pa nila nakikita ay may pananampalataya. Naniniwala sila sa Diyos at namatay si Jesus para sa kanilang mga kasalanan. Magkaroon ng pananampalataya. Ngayon ang pananampalataya ay katiyakan sa mga bagay na inaasahan, patunay ng mga bagay na hindi nakikita. Hebreo 11:1. Narito ang dapat mong paniwalaan. Kinikilala mo na ikaw ay isang makasalanan. Ayaw mo nang maging makasalanan. Hinihiling mo sa Diyos na patawarin ka. Gusto mong mamuhay kasama ng Diyos sa langit magpakailanman. Alam mo na hindi mo maililigtas ang iyong sarili.
Naniniwala ka na ipinadala ng Diyos ang kanyang anak na si Jesus upang tubusin ang iyong kasalanan sa pamamagitan ng pagkamatay sa krus. Naniniwala ka na binuhay ng Diyos si Jesus mula sa mga patay at si Jesus ay naghahari kasama ng Diyos sa langit. Ibinigay mo ang iyong kaligtasan kay Jesus at hilingin sa Kanya na dumating sa iyong buhay. Ngayon ay hindi mo na lang masasabi ang mga bagay na ito. Kailangan mong talagang sabihin ang mga ito sa kaibuturan ng iyong puso. Iyan ang ibig sabihin ng pananampalataya. Ito ang mabuting balita ng Biblia. Na si Jesus, ang anak ng Diyos, ay namatay para sa iyong mga kasalanan, bumangon mula sa libingan, at naghahari mula sa langit kasama ng Diyos. Ngayoy ipinahahayag ko sa inyo, mga kapatid, ang mabuting balita na aking ipinangaral sa inyo, na inyong tinanggap naman, na dooy kayo'y naninindigan, na sa pamamagitan naman niya'y kayo'y naliligtas, kung inyong pinanghahawakang matibay ang salita na aking ipinangaral sa inyo, maliban kung kayo'y magsisampalataya, walang kabuluhan. Sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat ang aking tinanggap din, na si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan, na siya'y inilibing, na siya'y muling binuhay sa ikatlong araw ayon sa kasulatan. Unang Korinto 15, 1-4. Kung talagang naniniwala ka sa lahat ng mga bagay na iyon, sabihin mo sa Diyos. Iyan ang pagdarasal, pakikipag-usap lamang sa Diyos. Sabihin sa Kanya na naniniwala ka sa bawat isa sa mga katotohanang iyon at hilingin sa Kanya na dumating sa iyong buhay. At gagawin niya talaga. Ito ay mangyayari na ang sinumang tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Gawa 2:21. Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip ng kapayapaan at hindi ng kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa at ng kinabukasan. Kayo ay tatawag sa akin, at kayo'y paroroon at mananalangin sa akin, at ako'y didinggin sa inyo. Hahanapin ninyo ako, at masusumpungan ninyo ako, pagka inyong hinahanap ako ng buong puso ninyo. Jeremias 29, 11-13.
Narito ang isang halimbawa ng panalangin na maaari mong sabihin sa Diyos.
Panginoong Hesus, alam ko na ako ay makasalanan at kailangan ko ang iyong kapatawaran upang ako ay makasama mo sa walang hanggan sa langit. Patawarin mo sana ako. Naniniwala ako na ikaw ay anak ng Diyos at namatay ka sa krus para sa aking mga kasalanan. Naniniwala ako na bumangon ka mula sa libingan. Nais kong talikuran ang aking mga kasalanan at magtiwala at sumunod sa iyo bilang Panginoon at tagapagligtas. Pumasok ka sa puso at buhay ko. Sa pangalan ni Jesus, Amen.